Alright, alright mga idol. Ayan, maulan na panahon. Ayan, maulan ngayon, maulan. Pasok tayo ngayon. Today is February fourteen. Happy Valentine's sa lahat yan. Yan. Shout out pala kay Idol Jeffrey sa may... Jeffrey ba yun? I W S. May Tarlac, alright. Shout out, shout out, Idol. Yan, oh. Maulan. Lakas ulan siguro kan madaling araw. Yan, oh. Antay natin yung service natin. Sarado yung gate. Kailangan natin buksan. Yan. Medyo may trangkaso tayo ngayon. Trangkaso. Tinamaan tayo ng trangkaso. Medyo okay-okay na konti. Buksan natin. Oh. Baha, baha. Hmm? Ayun, no. Nako. At ingat po kayo mga motorista natin dyan, mga driver na mga wala sa ayos magmamaniho. Mag-ingat-ingat kayo. Baha ka, idol. Oh. Ibig sabihin, lakas ng ulan. Happy Valentine's din pala sa asawa ko. Yan. I love you, I love you. Ingat kayo palagi dyan. Mga idol, oh. Hey! Pilipino na tayo. Antayin natin yung ating service. Pasensya pala sa mga kapwa ko YouTuber, hindi tayo nakasupport-support. Five days yata, hindi ako nakapag-upload. Trangkaso kasi idol, tinamaan tayo ng trangkaso. Bihira ng trangkaso yun. Matindi talaga yun. First time ko yun, yung ganong klaseng trangkaso. Hanggang ngayon, medyo okay-okay na kaysa kahapon. Yan. Nako. Reklamo na naman to yung driver namin mamaya pag dito dumaan. Yan, no? Madudumihan na sasakyan niya. Ano, bili ng gulay, oh. Hmm. Repolyo ka dyan, repolyo, repolyo. Sibuyas, sibuyas, kamatis. Yan. Tayo, no? Bye! Tumito. Alright. Medyo malayo pa yung aming trabaho. Pero ngayon, wala masyadong traffic kasi Friday, day off. Lahat ng mga government, pag Friday, walang pasok. Alright.
Iyan na yung aking service. Patay. <laughs> Too much rin, ha? Oo.
These are very dangerous now.
Ano ah.
Lives, lives, lives.
Sunduin pa namin yung kasama namin. Dalawa. Yan, bababa muna tayo, idol. Breakfast na yung kasama namin sa. Hey! Morning! Trangkaso. Pusang gala yan. Kagagaling lang ng trangkaso. Tapos umulan. Yan, kakain na muna sa karatsiin. Oh, oh, kambing. Kain muna tayo, kakain. Yan mga idol, katapos na namin kumain. Pero maulan, maulan. Mag-ingat po tayo lahat. Ah, inuman ko muna ito ng gamot ulit. Yung service namin, eh.